Hi guys, may buntag ninyo sa inyong tanan Di ako guys, agad tandi ko Multicab guys Para makiter mi Ani sa bye bye Medyo katugo pa ko Dari dapita pita guys, stretching stretching Sa kaginagmay Huwag dari ah guys, nakasakay na ako Multicab guys Padulong sa si syudad guys, or mock guys Huwag dari ah guys, naabot ako sa may sales Marketering guys, para makiter mi sa bye bye guys Mamahaw na ninyo guys Drea ya guys, bawag busog na joy antian de sya kay dakko kay guys. <laughs> nice kay dari guys, ambil dari guys sa Sales kita rin guys, limpyo is guys. guys. Padong di man bye bye guys para mag guys guys. dari dire ya guys happy team mabot dari guys nice views dagat dari guys og mabuki mga bukid guys bye bye guys Mga kutin na excuse sa base you guys. Dasa bye bye guys. Yeah guys, nag-set up na mid para guys sa cater guys. Yeah. Huwag dira guys, nag give up na guys. Huwag dira guys, mga ako may panood to guys. Mga ta guys. Diriya ah guys, agad na ako sa mga baso diri guys. Bawad din na eh yung view diri guys, sa among gigitiran guys, sa bye bye. Mauna diri guys, panggabi ito sa among guys, sa among gigitiran guys. Nice kayo guys, kini mga suga guys. Kriya guys, sa kanta, kanta sila guys, sa party-party sila guys, sa kainan, kainan mo ko ni birthday guys. Kini akong kikaon tira guys, dito yung bakit guys, mga ato guys. Kriya guys, mga ako namin guys, may medyo kay goto na mga guys. Tamang pa cute lang guys, di ta cute. Plus 4 sa kadlaw na na guys, nagbaktas ko pa doon sa terminal guys. Medyo pinang taan na eh guys Kaya alas 4 na sa kadlaw na eh guys Nakaulit ta guys Sa nakabot na guys Dagang salamat guys Bye bye